Namayagpag sa UAAP basketball ang finalist ng nakaraang season na UP Fighting Maroons at Ateneo Blue Eagles. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel ng PTV Sports.
Perpekto pa rin ang kartada ng University of the Philippines Fighting Maroons matapos nilang talunin ang De La Salle Green Archers 67-64 nitong Miyerkules. Sa fourth quarter, unti-unting nilusaw ng La Salle ang abanteng naitaguyod ng UP. Pero isang pamatay sunog na mid-range jumper naman ang pinakawala ni Gerry Abadiano upang mapanatili ang kalamangan sa Fighting Maroons. Samantala, tagumpay din ang Ateneo de Manila Blue Eagles matapos nilang dominahin ang University of Santo Tomas Growling Tigers na ngayon ay nananatili pa ring winless sa Season 86.
Generally speaking, it's a good game at both ends of the floor for us. I think we need that kind of performance, especially going into the UP game. And we're happy. It's going to be a very, very happy dugout today.
Susunod na magtatapat ang UP at Ateneo para sa tinuguriang The Battle of Katipunan ngayong darating na linggo ng hapon sa Mall of Asia Arena. Isa itong rematch ng championship game ng nagdaang season kung saan nasungkit ng Ateneo ang kanilang 12 kampyonato sa UAAP basketball. Rafael Bandayrel para sa Bayan.